Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang mga pahayag ni Senate President Miguel Zubiri tungkol sa hindi na magandang kalagayan sa ating bansa, yung pagtaas ng mga presyo ng bilihin, at connected na ito sa paglagapak sa satisfaction ratings ng Pangulo na damay ang Vice Presidente Inday Sara natin. Okay. So, so matotal, tingin ko dito, ano na, uh, lumalabas, hindi lang tayo ang nadidismaya sa nangyayari sa bansa. Itong mga statement ni Senator Zubiri, although nandun yung respeto, kailang these are signs of frustrations sa nangyayari sa ating bansa. Okay, sa G M A News Online, ito po ang title, Zubiri, Marcos must crack whip on his cabinet, replace non-performing officials. Whip. Presi- Mister President, tama na yung pagka sobrang mabait mo. Bunalan mo na sila. Bunal, Bisaya. <laughs> Paluin mo na. Ligwakin mo na ang mga non-performing cabinet members mo. Ganon ang tono. So, yung mga ganyang ano is ano na, dismayado na rin ang ating Senate President. So, ulitin ko, yung mga remarks na ganito uh, related sa paglagapak ng ratings ng ating Pangulo. Ito, with ulitin ko, with respect kasi mabait itong si Senator Zubiri. Suggestion ko sa ating Pangulo. Hmm? Ano? Crack the whip on his cabinet, lalo na yung mga poorly performing members of the cabinet na imbes na tumulong ay lalong napiperwisyo ang ating Pangulo. So, sino-sino kaya itong mga cabinet na hindi nakakatulong, pandamay? Kaya itong mga cabinet members na ito na non-performing, yun ang dahilan kaya lumalagapak ang rating ng Pangulo. Additional statement ng ating Senate President.
If the problem is inflation, then look at the agencies that are supposed to trace and track why there's overpricing. Bakit nagkakaroon ng uh, hoarding? Bakit walang nahuhuli na hoarders? Bakit walang napapagalitan na price manipulators on the market side? Yan. So, hindi po nagbigay ng pangalan si Senator Zubiri. Uh, basta sabi niya, there are roughly three or four department heads that should be replaced. Uh, ito, last statement na lang ito. There are the questions that the president, these are the questions that the president can ask his cabinet, and if they are not performing up to par with the president's standard, I think they should be replaced with due respect without naming names. So, pag-usapan na lang natin, sino-sino yung three to four cabinet members na dapat paluin, crack the whip, ligwakin. Sige, kayo po. Sino-sino ang mga, yung cabinet members na ang trabaho nila related dito sa inflation, yung pagtaas ng presyo, yung uh, sa hoarding, smuggling. So, sino sila? Comment. Kung ako ang tatanungin nyo, ang number one, ang Pangulo mismo. <laughs> Ligwakin niya ang sarili niya as Department of Agriculture Secretary. Oh, di ba? Kaya, yan, nakita na rin siguro ng Pangulo na marami na ang umaangal sa hindi magandang performance niya sa D A. Kaya yon, may lumabas na balita. Ang napili niya yung kanyang B F F, yung nag-contribute ng thirty million pesos uh, nung kampanya last year. Si Francisco uh, Tiu Laurel Junior May nagtatanong sa akin sa mga comments, bakit hindi pa umupo yan si Francisco Tiu Laurel? Eh, tingin ko medyo nasyak ang Malacanang dahil naunahan sila ni, Ma, ni Maharlika, naunahan sila ng Bilyonaryo dot com, yung matino na media organization.
So, tinitimbang nila ngayon kung ano ang repercussion pag i-appoint talaga itong bilyonaryo, itong fishing magnet, itong contributor ng thirty million pesos sa kampanya kung itutuloy na i-appoint. Ako, tingin ko, yan na ang napili. Kasi walang denial ang Malacanang eh. Kung hindi sana totoo yung balita na yan, nag-pronounce na ang press secretary na walang katotohanan yan, wala pang napili. Ganon sana. Eh, tahimik sila. Ah, to me, totoo. Na dapat ligwakin na ni Presidente ang kanyang sarili. Dahil talagang very bad, very poor ang performance niya as, as Department of Agriculture Secretary. Ang grado niya sa akin, <laughs> uh, mga thirty percent lang. Hindi pa nga maka fifty. Puros kapalpakan ang nangyayari sa Department of Agriculture. Lalo na yung pinagmamayabang niyang Kadiwa. <laughs> Ang Kadiwa, may nakapagbanggit, Kadiwa na hindi mahagilap. <laughs> Ang tagal ko nang naghahanap ng Kadiwa. Wala pa akong na, nakita as of now. More than one year na pa ang presidente. Ni minsan, hindi ako nakakita ng Kadiwa Store. Gustong gusto ko makahagilap ng Kadiwa Store. Bakit? Yung mga produkto ngayon, yung mga tanim ng Talaandig Tent City, tignan ko kung paano mai-connect. Para doon na ibenta, para direct from the farmers, yung Talaandig Tent City, ibebenta direct to the customers. Baka mas malaki ang kikitain ng mga tribo. Kaya gustong gusto ko ang Kadiwa. Eh bakit hindi mahagilap ang Kadiwa na pinagmamayabang ng Pangulo? Oh, pinamag, ipinag, ipinam, pinagmayabang niya sa SONA. Kaya nating pababain ang presyo ng mga bilihin, kagaya ng bigas, karne, asukal, isda. Kabisadong kabisado ko dahil tumatak sa puso't isipan ko eh. Pamamagitan ng ating Kadiwa, ang dami na nating natulungan. <laughs> Nananaginip ng gising ating Pangulo. Kadiwa, kadiwa ka dyan. So, palpak. Tapos, papalitan niya ng bilyonaryo na best friend niya, na campaign contributor. Ay, nako. I don't know kung anong mangyayari. Baka itong ratings ng Pangulo lalong lalagapak pag itutuloy niya yan. Francisco Teo Laurel. Okay. Sa sino pa? Sa tingin nyo? Ako, Bureau of Customs.
Palpak ang Bureau of Customs. O, napalitan na yung una. Kalimutan ko na yung unang Customs Commissioner na nilagay yan. Parang, la, la, hindi naman, laso. O, pangalawang Customs Commissioner na itong Rubio. Palpak din para sa akin. Walang nagagawa sa mga smuggler eh. So, Customs. Sino pa? Na, ito na. Yung nirereklamo ng mga farmers group na sinusuportahan ni Secretary, uh, Senator Remy, Secretary Diokno and Secretary Balisacan. Pwedeng isama nyo na rin ang D T I. So yan, yung apat na ahensya, Agriculture, uh, Finance, uh, D T I, NEDA. Tanggalin na lahat yan, panglima ng customs. Kung may balls ang Pangulo. Bakit sinabi kong may balls? Eh paano kung may sisigaw sa kanya, huwag mong tanggalin? Yes, ma'am. Ah, yun. Problema talaga. Pag may ganong boses. <laughs> Sino yung sisigaw sa kanya na may kasamang batok? Pa! Ah, ano po yun, ma'am? <laughs> Huwag mong gawin yan! Yes, ma'am. Ah, wala. Kaya nagkakahirap-hirap tayo ngayon. <laughs> Kaya kahit anong gawing balasa ni ng Pangulo sa kanyang gabinete, pag mayroon yung ma'am <laughs> hindi niya makaya, talagang maghihirap ang bayan. Bayan babagsak muli. Kaya ba niyang tanggalin yung ma'am? I don't know. <laughs> Siya lang, siya lang ang makakasagot. So, salamat po Senator Zubiri sa inyong malasakit. Tama pa yung ano nyo, tama pa yung suggestion nyo na dapat ang Pangulo magtanggal na siya ng mga non-performing cabinet. Kailan problema pag nandyan pa rin ang malakas na boses na hindi kayang tanggihan ng Pangulo.